Muli na naman nga nagbabalik ang inyong katang. Ayun mga katang, isi-share lang namin sa inyo kung paano kumuha ng maniklib kasama yung mga tropa ko. Ayun, kukuha tayo ng maniklib. Galing Barangay Bubuan, Toner of Pamintan. Ayun nga mga katang, ito yung gagamitin natin bangka sa bangka ng kaibigan ko ni si Paring Rusty. Ayan yung barangay namin. Ayun, tinulak na ng kasama natin na si Paring Jom para makapunta na kami doon. Ayun nga, pinaandar na ng tropa natin. Ayun, papunta na kami doon sa pagkukuhanan namin ng maniklib. Yan nga pala yung gagamitin namin. Ayun yung pilot nga pala namin dyan, eh, si Paring Rusty. Ang tropa namin si Paring Rusty. Diyan nga eh, parang natatawa na lang ako kasi pinaspasan niya talaga ng todo. Parang yung buhok ko natatanggal na. Ayun, kaya nga natawa na lang ako sa time na yan kasi parang nawawala na yung buhok ko. Ayun nga, habang nandito naman kami sa likod nakaupo kasama yung pilot natin na si Paring Rusty, ayun, nandyan naman sa unahan yung kasama natin na si Paring Uti. Ayun, nag-iisa siya, parang nagmumuni-muni. Hindi ko alam, parang malalim yung iniisip niya. Ayun, kaya nga sinam ko. Oh, diyan nga mayroon na siyang tinuturo. Ayun, sa wakas nandyan na nga, nandito na nga kami mga katang. Ay, ito na pala yung gagamitin namin. Ayun, piniprepare na yung dalawa nating kaibigan na sa Paring Uti at si Insan Alberto para maibaba na namin. Ayun mga katang, yan yung gagamitin namin sa pagkuha ng ano, maniklib dito sa Barangay Bubuan. Ang maniklib nga pala dito mga katang ay isa rin sa pinagkukunan namin ng ano, pang-ulam. Gawa ng pagtaghirap dito sa ulam ay ito yung nakakapagsuporta sa amin. At siyempre, naibenta na rin, tamang pambili na rin ng bigas. Tapos pang ano sa krudo ng sasakyan namin. Ayun na, piniprepare na namin yan para mailagay na namin sa ano, dagat para maibaba. Ayun, habang nagpe-prepare nga kami, tamang lokohan muna sila dyan para konting kwela at para hindi kami boring. Yun, nahanda na nga namin para mailatag na yung ano, Gagamitin namin. Ayun, tamang harambugan muna ang mga tropa natin dyan. Para daw hindi naman seryoso sa aming gawain. Ayun, sinusubukan na nga nilang ibaba. Ayun nga, binaba na nga ng pinsan natin dyan para masubukan namin kung talaga bang effective yung gawa namin. Kasi dyan sa time na yan kasi niyan, mga katang, first time din namin kumuha ng maniklib gamit yung panguhang ganyan. Sa pinsan ko nga pala niyan na si Insan na Ilan, Froilan Dillo. First time namin makakuha na gamit yan, kaya ayun, wala, hindi pa kami aware. Kaya sinusubukan muna namin. Ayun, unang trial namin, unang birada namin dyan. Ayun nga, kinuha ulit ng pinsan natin kasi parang hindi siya bumabaon, parang hindi siya lumulubog sa ano. Hindi namin alam kung ano yung mali, kaya kinuha ulit namin. Ayun, kinuha nga ulit namin para testing ulit. Ayun nga, parang bumabaon na. Yun, hindi pa pala. Kala ko bumaon dun sa time na yun. Ay, hindi pa rin pala, ano, lumulubog sa ano, kaya kinuha ulit ng pinsan natin dyan. Kaya inayos na yung pagkatali, inadjust na yung ano, yung tabla. Kasi yung nagdadala para bumaon siya dun sa ano, ilalim ng tubig, para bumaon siya sa putik. Para makakuha kami nung hinahanap namin maniklib. Ayun, ang maniklib nga pala, mga katang, ay para din yung takal. Eh, kaso yung pinagkaiba lang, yung takal nakukuha dun sa mga ano, yung tinatawag na sulong. Tulad dun sa sulong ng bahaw, sa mga ilalim ng ano, mga bakawan. Ayun nga, binaba na nila ulit. Ayun, parang bumabaon na. Yung una namin birada. Ayun, parang success na rin. Ayun, tumayo na nga yung aming ano, piloto. Ayun, medyo okay na siguro.
Gabat. Uy, ikot garo niling.
Bako, laboy yan. Mawas-was pa kami pa yan ay.
Iyo man, nagtalbong man.
Wala, kitang gabat.
Unang birada.
Ay!
Unang birada, yan yung kuha namin.
Ay, salamat, bumaon din. Ayun, nadali namin yung tamang ano, teknik para bumaon yung ginamit namin na hiniram namin sa aming pinsan na si Insan na Ilan. Ayun, unang birada nga, yun yung kuha namin. Ayun, inaano na ng ano, kaibigan natin na si Pareng Uti kasi marami siyang putik, kaya sinasawsaw muna namin bago namin iahon para hindi masyado maputik pag nilagay na namin sa bangka. Ayun nga, nililinis muna nila. Ayun, kailangan muna natin linis kasi marami yung ano, putik dyan. Ayun nga, parang madami-dami yung ano, una namin birada dyan. Yan, sige, igulong-gulong mo.
Sabi nindo, dai magtatalbong sa laboy. Halos laboy na ngani. Nindo dai magtatalbong sa laboy. Halos laboy na ngani.
Ayan, mga katang, unang birada. Tinitira na ng ating katropa. Yung si mga barakal dyan natong.
Yun nga, mga katang, unang birada namin ay madami-dami yung nadali namin. Natsambahan din namin yung pagpalapat ng ano, yung panguha ng ating pinsan. Ayun, yan yung maniklib. Ayun, mayroon pa kami nadaling starfish. Akala ko ba ang starfish nasa taas lang. Ayun, halo-halo, mayroong palad, mayroong hipon. Ayun, nadali nga yung kamay natin dyan. Nakagat ng pusa. <laughs> Ayun, nadali nga tayo ng pusa dyan, mga katang. Ayun, pati hipon dali namin. Ayun, siyempre, bumira naman ulit yung kaibigan namin. Matindi talaga itong panguha ng ating pinsan na si Insan Ilan, pati hipon dali. Ayun, shout out nga pala sa ating pinsan na si Porlandillo. Ayun pa, subscribe na din po ng kanyang channel, mga vlogger ng Bubuan. Gwen Sevilla. Ay, hindi, Gwen Lascano pala. Sorry, Gwen. At si ano, Udot TV. Nagbago na pala siya, bali Kamandaragat na. At especially sa ating vlogger na rin na si Imboy, si Paring Bagwis. Ayun, shout out sa ating lahat. Shout out nga pala sa lahat ng mga vlogger ng mga Bicolano. Ayun, sana suportahan niyo po kami, yung mga vlogger ng mga taga Bubuan. Ayun, medyo marami na rin kami dito. Ayun, ito na nga yung huli natin. Ayun, unang huli natin. Ayun, sinubukan nga natin dyan na kumuha ng isa. Ayun, tinikman natin kasi masarap to, mga katang, kilawin. Huwag kayong mag-alala, mga katang, hindi ito nakakalason. Para tong sisi, yung nasa mga batuhan, yung parang ano, talaba. Ayun, masarap siya, mga katang. Kulang na lang dito suka at kanin. Ayun, siyempre, nakaisa na tayo. Ayun, pandalawa na to. Ayun, kinakain talaga siya, mga katang, yung maniklib. Masarap siya. Kung naka-try na kayong kumain ng sisi, talaba, parang ganun din yung lasa niya. Ayun nga, mga katang, sinum ko siya dyan para makita nyo na kinain ko talaga. Baka kasi isipin nyo, nagsisinungaling lang ako. Ayun, pwede talaga siyang kainin, mga katang. Ayun siya. Masarap siya, mga katang. Basta para siyang sisi, pwede nyo na siyang i-try. Suka lang ang katapat niyan. Kung may suka nga kami sa kakanin, ayun, pwede na kami dyan kumain. Ayun nga, pangalawang birada na namin yan dyan.
Ayun, wala, nagkikwentuhan kami na sana dumala kami ng kanin. Ayun, nagsisisingan kami at hindi kami dyan nakapadala ng kanin. Ayun, pandalawang bira na namin dyan, mga katang. Ayun, siyempre, kailangan ulit i-ano muna namin sa tubig para hindi magkasama yung putik. Ayun, inaangat nga ng dalawa nating katropa, si Pareng Uti at aking pinsan na si Berto. Ayun, pinaandar nga muna ng ating piloto na si Pareng Rusty para mawala yung putik. Ayun siya, medyo mahaba-haba. Ayun nga, kitang-kita nyo naman yung putik. Ayun, oh, pag inangat natin yan dyan na hindi pa siya nawasusan sa tubig, eh, magpuputik yung ating bangka. O, siyempre, pangalawang birada. Ayun. Sige, sawsaw ulit, insan, para maiangat na natin. Ayun nga. Tamang hintay lang yung kaibigan natin dyan, Pareng Uti. Ayun, siya naman yung taga-pick up dito sa may kita ng ano, ng pusod ng ginagamit na yung panguha. Ayun nga yung kuha namin. Yan, mga pangalawang birada na yan, mga katang. Ayun, parang may kasama na siyang mga suso dyan. Ayun, yung mga suso nga nito, mga katang, masarap din to. Para tong ano, yung tabagwang siguro. Alam niyo man kung anong tabagwang. Pwede din siyang gataan at ilagay sa ano, mga gulay. Ayun nga, habang nagpipili yung tropa natin, si Jomar naman, tamang pahinga naman dun sa ano, sa unahan. At yung ating insan ay naghihintay rin. Habang ang isa naman natin kasama na si Pareng Uti ay busy sa kapipili ng ano, ng maniklib at yung suso. Yung suso daw ilalagay nila sa ano, natong. Masarap din to, mga katang, para siyang ano, yung sinabi ko, yung tabagwang. Inaalis lang din sa ano, buntot. Tapos, yun na, pwede na siyang gataan at pwede ilagay sa gulay. Ayun nga, maya-maya, tapos na nga siya dyan. Ayun, medyo napagod yung ating tropa. Ayun na nga sila sa unahan. Tamang, siyempre, lokohan. Kasi medyo napagod. Tamang burutugan. Ayun, tawanan nga sila dyan. Habang naghihintay ng ano, pangatlong birada. Ayun, ako naman nandito at nagbibidyo. Kaya hindi ako sa kanila magkasama. Ayun nga, yung pangatlong birada namin. Yan na nga, tinitira na nila. Sige, batak insan, Pareng Uti. Habang kami naman ay nandito sa likod ng aking insan na si Rusty kasi hindi rin siya makakaalis dito kasi siya yung umaano ng ano, siya yung nagpipiloto. Yun nga, bali may excited time nga pala kami niyan, hindi namin inaasahan kasi parang mayroon dyan ahas. Tingnan nyo na lang.
Sabi ko na. Dikit-dikitan pong muntikan nang magulat yung <laughs> tropa natin doon ah.
Grabe nga ang tawa ko dyan, mga katang. Pati ako, mga katang, nagulat. Hindi ko akalain na ganyan pala magulat yung kaibigan natin na si Pareng Uti. Parang lumabas yung kanyang pangalawang pagkatao. <laughs> Hindi ko talaga inaasahan, mga katang. Hindi ko ini-expect na ganun pala siya magulat. Ayun, kahit medyo takot, medyo natatakot na siya. Ayun, no choice siya. Siya pa rin kasi yung kumukuha dun sa ilalim. Grabe talaga, mga katang. Hindi ko ni-expect na mangyayari to sa amin. Yung pagkuha namin ng maniklib, ayun, lumabas yung isang pagkatao ng aming kasamahan. Ayun, sa totoo lang, mga katang, ganyan talaga siya. Para mannerism niya na yun. Pag nagugulat siya, ayun, ano talaga siya ng ganyan, naka-reaction. Ayun, dyan nga sa time na yan, ayun, medyo marami-rami na rin yung nahuli namin hipon. At saka yung ano, suso. Ayun, bale yung suso nilalagay niya dyan sa isang tabi, tapos yung maniklib doon niya sa bulong, ano, lalagyan na lalagay. Grabe ka, pare, pati ako na-shock sa'yo. Grabe talaga yun, tawa ng dalawa nating kasamahan dyan, oh. Si Jomari parang hindi na mamimilipit na sa ano, tawa. Unexpected kasi, mga katang, pati ako nabigla eh. Hindi ko rin inaasahan. Ayun, yung ating ano, pilot, medyo seryoso. Yung ano naman natin, si Pareng Uti, lumabas yung pangalawang pagkatao. <laughs> Ayun, busy, busy, busy siya sa ano, habang ito na nga, ayun, malaki-laki itong hipon na ito, mga katang. Ayun, pero okay lang yan. Ayun, patuloy pa rin kami. Ayun, dyan nga sa time na yan, ayun, tamang hintay na naman kami. Yung kasama natin na si Insan, ayun, binibira niya na. Ayun, pang ano na ata ito, mga katang, baka pang-apat na tong bira. Ayun nga yung suso, yung sinasabi ko sa inyo, pwede siyang lutuin. Masarap siya, mga katang, para siyang ano, yung suso sa tabang. Yung mga hindi aware sa inyo, yung mga taga Maynila, ayun, para siyang suso sa tabang. Pero ang alam ko, mahal to sa Maynila, mga katang, itong susong ito. Kasi nga nung nagtrabaho ko sa may Goa, ay hinahanapan ako nito ng ano, ni yung pinagtrabahuan ko doon, ni nanay. Tinatanong niya sa akin kung mayroon tong mga suso. Kaya siguro mahal yung kilo to. Kaso dito sa amin, medyo ano pa naman kumain dito. Mas inuuna namin.
<laughs> Walang yan, talaga nadali na naman yung tropa natin dyan, si Pareng Uti. Ayun, nakatili na naman siya. Walang yan talagang batang itong Jomari, napakapilyo. Ayun, naulit na naman. Ayun, akala ko medyo na ano lang siya. Ayun, medyo ano na naman tayo, tawanan na naman. Gawa ng, ayun, pilyo talaga ang batang ito. Ayun, pang
Uli bakat daw daw kita magadan ka na sa dismayo ka na daw.
limang birada na ata namin yan mga katang. Ayun, dun sa una, yung pang lima may lata pa. Ayun, meron na palang gumagawang sardinas sa ilalim ng dagat. Meron pang balat ng chichirya. Ayun mga katang, meron na kami na dali dyan ng ano, alimasag. Walang hiya ka talaga pareng Uti. Pati ako sa'yo nabigla.
Langan eh, oh.
Ayun, meron pang isa. Ayun nga pala yung ano,
Yaks.
Pati si
nakaano sa tropa natin.
Amo lang ko regret mo yan, noy.
Ayun, lumabas yung kanyang pangalawang pagkatao.
Ini nga daw, ining
Grabe ang tili niya talaga. Grabe ka pareng Uti. Ganda mo talagang kasama sa vlog. Ayun. Ayun na nga yung ano namin mga katang. Kaso more on ano, yung huli namin dyan more on suso. Parang ano, kaya bali parang pagkatapos niya maghahanap kami nung ano, medyo madami-dami yung ano, kasi parang maraming suso yung napisto namin. Kaya lilipat kami dyan ng ano, posisyon. At nga lumapit na si parang Rusty dyan pa, kasi parang yung pagka ano ng ano namin yung tabla parang mali,
Puta, git may gugatasan ito. Kinastaan mo.
Gatasan yan, bako garo.
parang ano niya, parang
Matunok ba nga? Ilangan na daw.
Ah, eh.
Ito.
medyo
Ay, iyo, ha?
Ano yan?
iipitan niya. Ayun nga, may alimasag na kami, may hipon na, may
Kung yan ang nakadali sa imo.
Iyo, tusukon mo na lang ning
suso na, mayroon pa kaming
Talagang
Gatasan yan, hinakbot ko nga sa bago si Saro, duwa na yan.
maniklid. Ayun, kompleto na. Pang ilang araw na ulam na to, mga katang.
Una ko nga, nag-aaraw ka ng gatasan.
Ayun, ganyan lang kasimple ang buhay namin dito mga katang.
iyo, gatasan eh.
Tusukon mo kang puro kang suso.
Ayun, kung wala kaming ulam, ayun,
Arin dyan.
Dinali ng, ni, ano,
isang litrong krudo lang.
Ini?
paring unti yung gatasan.
Ayun, nandito lang sa tapat ng ano, sa gitna ng ano, pamintan at poblasyon.
Gatasan eh? Ito ba sa bago, oh, ano nugo?
Iwan ni, day mo na yan.
Ayun, dito ito mga kukuha.
Malanit yan.
Mauli na ko.
Ayun, bali marami din kumukuha dito mga katang.
Yan ka nag-screen ito. Di na punta na eh.
Kasi sila binibenta nila dun sa mga bukid-bukid
Ito, tusukon mo niyan. Dahil ka magpalakapot kayan.
Di magadan yan pag
dito sa amin.
Mayo ka kayan.
tinusok mo.
Yan talaga kung dahil ka nagadang kang kikik.
Bali, yung 100 piraso, 50 pesos mga katang. Ayun, sulit ka na. Ayun nga, mayroon diyang gatasan. Ayun, yung gatasan napakasakit ng makatusok mga katang. Hindi ko alam, dinadampot na ba yun parang ito.
Kung day ka magadan sa kikik, dyan desmayo ka dyan ikaw.
Ayun nga, pang-anim na birada na ata namin to mga katang. Ayun, binuksan na ulit ng ating tropa dyan, Paring Uti.
Ayun, ayun, medyo konti yung ano, suso. Yan nga yung huli natin, ay mapupunaw na yung ano, lalagyan natin. Medyo madami-dami yung napistuhan namin ngayon. Ayun, more on ano na siya. Medyo madami-dami dyan yung ano, mga katang, yung maniklib. O, ayun na nga. Ayun dyan, medyo nakauwi na kami. Yan na nga, nakaisang plastic kami ng ano, hipon, isda, saka alimasag. Ayun na nga, nandito na kami. Ayun, dito na nga kami sa Barangay Bubuan. Ayun, dadalhin na namin yun dun sa ano, bahay ni Pareng Rusty. <clears throat> Grabe, kumikirot yung ano ko nito, mga katang, lalamunan. Uso kasi yung sipon dito. Ayun, siya nga pala, salamat sa lahat ng mga nagsusuporta sa akin at dun sa mga followers ko at dun sa mga bagong followers. Naway suportahan nyo pa rin po kami. Sana panoorin nyo itong video namin hanggang matapos. Bali ma, nakakapagod din pala, mga katang, mag-edit ng video. Bali, dalawang araw ko to ginawa. Shout out po sa lahat ng mga vlogger sa buong mundo. Ayun, shout out sa mga vlogger natin dito, kay Gwen, Insan na Ilan, kay Mandaragat, at ki Bagwis. Ayun na nga yung huli namin. Medyo paghati-hatian na namin yan. Salamat sa huli namin at salamat sa inyo. Naway patuloy nyo pa rin suportahan ang aming vlog. Tang TV Vlog. Team Paloma ng Bubuan, Siruma, Camarines Sur. Ayan nga. Pinaghati-hatian na namin yan. God bless po sa ating lahat. Ayun yung huli namin. Ayun, medyo may malalaki. Ayun yung isang planggana rin pala na huli namin dyan na ano, na hipon saka alimasag. Ayun, okay na to. Pang-ulam na namin to. Salamat po sa lahat-lahat. Shout out sa lahat ng mga vlogger natin dyan. Mga Bicolanong Uragon. Pa-support po ng channel namin. Salamat po. Thank you. Sa muli, mga ka-YouTuber.